Hi!
Bobby!
Bobby!
About Tito's teeth?
Dito.
Oh, Tito's teeth. Tito's teeth, what color? Teeth. Red! Red! Yung makita, lips. Huh? Uh, what color? Yellow!
How about Tatay Stick?
Yellow!
How about Tatay Stick? Ang tingin mo.
Yellow daw yung yellow.
Tatay Stick. Oh, look at Tatay Stick.
Ayan mga kadilag, at dumating po si Kagwapo lang. Yan po ay kadarating din. Galing po yan sa Umiray.
Yan. So kami ay twelve hours ang biyahe.
Oh.
At kagabi na kami nakadating ay ngayon lang ako nakagala dito at ako'y medyo nagpahinga. Sina Kuya White ay nariyan na rin ay merong gustong ibigay from Tarashoot T V and Kabeshi.
Wow! Thank you!
Para sa iyo daw, Kadilag.
<laughs> Fresh from Baguio, han eh.
From Baguio.
Oh, thank you po, Ate Janet, Kuya White.
Yan. Tapos ay may bigay doon sa iyo.
What? Hindi, ito yung pinasuyo ko sa'yo.
Ah, ah, <laughs>
Yan, pinasuyo ko po yung pipino. At ako'y for the diet na.
yeah.
Bakit tatlo? Ay, dalawa lang pinapabili ko.
Ay, para may pasobra for the diet niya.
Ah, oo.
Tapos na, ako'y makikikape.
Kape.
Kaya ako bumili ng tinapay.
Ay, may dala ng tinapay.
Ayan, saka palaman.
<laughs> Ay, nagchat sa akin sila Ate Chula.
Mm.
Ay, ikaw nga sabi ko, ay, si Lugsay nasa daan na. Sila daw pala, gagala doon sa ano, Ling, sa inyo mamaya at mag, magtatago niya kay Bobby.
Oo. Ah, ay, ay tayo, pwede naman.
Ay, sabi ko, ako'y maglalakad pa ngayong hapon.
Mm.
Umaga at hapon na nga kami naglalakad.
Oo.
Ay, susunod na ako, mga six thirty ako.
Sige. Mm. Sige, at tarang nga si Bobby.
Oo, oh, ay yun, magalaan din, makapagtago niya ka na, Bobby.
<laughs> Sige.
Ay, magkape ka muna dito sa bahay.
Mm.
Ayan, at by di po si Mama, tamang-tama't nanonood. Ay, may dala si Kagwapo lang na hambor. Ay, kumuha ka daw po.
Ba't nakakuha na nga ako?
<laughs> Ay, nakakuha naman.
<laughs> Thank you.
Nagiinit lang ako. Pagtitimpla kita ng kape, nagiinit pa ng tubig.
Thank you.
Uh, ay, tikman mo mama itong mga pasalubong nila ate Janet. Oh.
Ayan.
Ano kaya ito ah?
Parang mga cakes yata. May ano rin, merong strawberry jam.
Choco, ano yun? Choco flakes. Oo, mama, tikman mo. Tikman mo po.
Parang bukayo.
Ano yun, mama? Candy?
Hindi.
Matamis? Hindi.
Mm.
Tikman mo, Lugs.
Ang sarap.
Mm.
Hindi na magkakape.
Ah, parang bukayo. Honey.
Parang bukayong hindi naman.
Mm.
Mm, sarap.
Meron pa dito. Ano ito? Ah, para siyang ano, tinapay.
Meriendina.
Ay, ito'y sa akin na lang.
Oo, oh, ako eh.
Kasi may strawberry jam din, parang tinapay.
Oh, mama, strawberry jam. Oh, yung star. May dala din, may dala man po si Kagwapo lang na star margarine.
Mm,
Narito na po kami sa kusina ni Kagwapo lang. Bali, magkakape po muna siya bago umuwi sa kanila. At yan. May kape na kasama doon sa bigay nila Ate Janet at Kuya White.
Mm.
Ay, tikman mo na.
Wow! Ito na may madami han eh.
Oo.
Oh.
Oo, tikman mo. Tsaka ako'y hindi na sa kape. Ako'y di na rin nagkakape.
Oo, ba't ikay nagkaroon ng acid ano, reflux.
Ako'y may acid reflux. Mm.
Tatry natin itong bigay ni na Kuya White, ni na Kuya Tarashoot at ni Kabeshi. Thank you!
Mm. <laughs> Tapos ay may dala din po si Kagwapo lang na hambor.
Yun. Yan. Merienda time!
Merienda ka muna. Ako'y hindi sa kape.
Mm.
Maglalakad nga muna eh.
<laughs>
Kami pa hindi muna sabay na pupunta sa kanila ni Kagwapo.
Mm.
Maglalakad pa. Ako. Susunod na na ako doon mamaya ha.
Mm, sige.
Si Kagwapo po ay ano din ngayon, busy ngayong week. Nitong weekend ay siya po ay lumuwas at nagpa-seminar.
Oo. Mm.
Bali ilang days po siya doon. Tapos ay ngayong week ay siya po ay may pa-seminar ulit.
Oo, dito sa ano.
Kaya,
Kaya pagodar ang person.
oo, kaya nga ang ginagawa ko hindi muna kita chinachat minsan at uh, para makapag-focus.
Mm.
Sabi ko nga ako sana ay hindi pupunta ngayon sa inyo.
Oo.
At kuwan, para ay kay makapag-focus.
Oh, bukas ay uh, first day ng aking four-day training.
Oo, eh kasi sila Ate Chulay nag-aya ay pupunta din naman doon ay.
Mm.
<laughs>
Parang si, ang pagkakaalam ko, sina Ate Nels T V ay magagala rin.
Oh.
Yan, kaya pwede ka rin gumala doon, Kadilag.
Ah, ay oo. Mm.
Yan, oh. Pa palaman ka muna.
Ayoko, bawal nga.
Ah, okay. Dieter.
Diet nga.
<laughs>
Pero ang ginagawa kong diet ay hindi naman yung totally diet na diet, yung crash diet na ginagawa ng iba.
Mm. Mm.
Ako'y calorie deficit. Oo.
Oh, may ganon.
<laughs> Basta bumili ako ng parang maliit na timbangan tapos ay yun, nakaka maganda pala at nakakalculate talaga yung kinakain mo.
Mm. Mm.
Tapos ay may app ako na ginagamit.
Mm.
Nakamonitor doon. Lahat ay ini-include ko doon yung mga pagkain.
Galing, ano?
Maganda, oo.
Tikman natin itong kape ni na Ate, uh, Kuya Tarashoot.
Sana nga'y mag-work yung ginagawa kong diet ay. Gawa ng bawal naman sa akin yung totally fasting.
Oh. Mm.
At ako'y may acid reflux ay baka lumala.
Tikman natin. Sarap.
<laughs> Ginagaya mo na naman ako.
<laughs>
A few inches later.
At tapos na pong magkape si Lugs. Bali siya po ay uuwi na din muna. At ako'y pupunta na lang sa inyo mamaya.
Oo. Sige, para talo si Bobby ay ngayon mo na lang ulit siya makikita kanina saka si Andres.
Oo. Tapos ay ako'y kami maglalakad muna ni Bibi.
Okay, bye-bye.
Sige, ingat.
Ingat kayo.
Oh.
Sige.
Bye-bye. Naglalakad na po ulit kami ni Bibi. Lapit na ulit kami sa Sabangan. Grabe na talaga yung guliting ko. Kitang-kita ng mga kadilag.
Sa tag-init ay maganda na dito lalong maglakad, honey. Yung sobrang init na ng panahon. Makikita mo talaga yung sunset. Tapos ay yung sunrise. Padilim na po. At kami ni Bibi pabalik na sa bahay. Nakaka-proud. Parang nagiging routine na natin ito, honey. <laughs> Mag-iisang linggo na. Pero si Bibi pang ilang araw pala. Uh, narito na po ako sa bahay. Bali, nagpalit lang po ako ng damit. Tapos po ay pupunta na po ako kala Kagwapo lang. Ayan, nandito na po ako sa Anuling, mga kadilag. Hi!
Look.
Hello! Hello, Bobby!
Wow! Bobby!
Pirabales!
Kaya bale.
Big boss naman.
<laughs> Big boss.
Big boss. The big boss.
Oh, nakaligo.
<laughs> Bungis-ngis naman.
Aba, Ayin.
Aba, si Andres.
Nakain na si Ayin.
Si Aina, ang kanyang new nickname.
Si Ayin. <laughs>
<laughs>
Bobby!
Kami busog.
Opo.
Oh, aba.
<laughs>
Kapag lumi na yan,
Hindi naman nagtatawa.
Nagtatawa naman si Bobby.
Tawagin mo.
Hi, Bobby. Hi, Bobby. <laughs>
Hindi nagdadayet.
Hi, Bobby.
Bobby!
Nag-blooming na eh.
Si Bobby.
Nakain mo.
Pogi naman ni Bobby.
Daw ay.
Napaka-pogi naman.
Wow! Very good naman si Kuya Andres.
<laughs>
Nakain na ng kanya.
Pagkahanapin ko si Bigong, nasaan si Bigong?
Pwede na kumain si Bobby, honey.
Sabihin mo kay Daddy, ay maghain siya at dadating.
Kalong na po siya ng tito. Hi, Bobby. Kilala mo yan, Bobby? Kilala mo yan, Bobby? Ha? Kala mo kanina yung naiyak ka.
Naiyak, nangingilala.
Tararataratata. Tarara. Tayo nagtatawa na. Tarararararatat.
Abay, siya ano may kaya tayo sarado na siya ano kaya?
Pogi, oh. Napakaputi pati ni Bobby.
Mm.
Hmm.
Sige lang doon, tinda.
Mga kagigil.
Siya ng mga turista dyan sa town proper sila at parang mga ang mga bisita sabi na dito sila kung town
Bobby! Ah. <laughs>
Ay,
proper.
Ah, naiyak na si Bobby.
naiyak naman. Ay, naiyak. Nangingilala.
Nangingilala. Oh.
Mana yan sa Tito Ayad.
Kaya pala si Bobby ay
<laughs> Tingnan mo ha,
Ito sunod-sunod.
<laughs> ay naiyak na kanina, ay nagugutom na.
oh, ba, malakas palang kakain.
Mas, ma mas malalakihan niya pa si Andre.
<laughs> Kaya naman pala naiyak eh, oh, ba?
<laughs> Kumakain na po si Bobby.
Mm.
Wow!
<laughs> Magana ha, magana kakain.
<laughs> Mm, nakakatuwa si Bobby, napaka-cute.
Oo, very good. Oo.
Op.
Yun nga yung, yun nga yung
<laughs>
Oh.
sinasabi ni Kuya White na dadating ng school ay
Na ano?
Ma?
bungad pala yung ma, anong ulam?
<laughs> Opo, napapatingin pati sa iyo.
Ano nga, Bobby?
Ano ba, Oo.
Oo, akala.
Pinag-uusapan daw siya.
Na, oo.
Ay,
Oo.
Oo, agad.
nagagalit pag hindi ano.
Oo, agad ang subo.
Iya.
<laughs> Nagagalit pagka nalilisanan.
Malakas. Maiging kakain si Bobby.
Wow. Oh, ganado.
<laughs> Ganado.
<laughs>
Mm.
Wow.
Oo, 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 dali.
Kumbaga may takal lang ang kinakain.
Nakain na.
Kahit siya naiyak at gutom pa eh.
Mm. Mm-hmm. Taka lang.
Takal lang.
Ah, wow, very good pala
Mahirap, mahirap pag
Sasabihin kanina.
iyan.
nasubrahan. Mas mahirap sa, sa baby.
Mm.
Oh.
Opo, ayan. Ganun ang sagot mo sa birthday ni
Hmm.
Yes.
<laughs>
Ano na yan?
Pag may ililis,
Specialty, Ate Janet, specialty.
Malapit na birthday ni Ate
ililista ko na eh, teka.
Pritong
Janet.
Itlog.
itlog.
Oh.
Oo.
<laughs>
Iya.
Aba, yan ang masarap sa picnic. O baka yan ay ma...
Specialty. <laughs>
Lalo, lalo tabing dagat, han eh.
Kanina itinuto, Daddy.
Parang naalala, naalala ko si Kuya Mod na namimiss ko tuloy.
Tama pala eh.
Sabi, pag may mga handa na baron, sinaing. Yeah. Ay, pala iba na, Beka, pritong itlog. Yeah. Pritong itlog.
Oh, si Bobby na may focus sa goal. <laughs>
<laughs>
Ay, sige naman.
Oh, kahit tanggal na yung isa niyang medyas ay diretso lang si Bobby.
Sulat ko.
O, matatanggal na naman yung isa.
<laughs>
Ay, eh kasi kinikiskis mo niya. Oo, oo, oo.
Aba!
Aba.
Yes.
Oh, halika, Ice turn. Oh, halika.
Oh, ay.
<laughs> No.
No. <laughs> No.
<laughs> Matutulog na siya. Tulog ka na?
Magaling na magkakauntihan.
Sleep na?
Mm.
One. Alam mo sa na. Two.
Ba, hanggang twenty.
Three.
Hanggang thirty na ngayon.
Wow!
Hanggang thirty
Four.
Wow, very good pala.
kaya niya.
Five.
Iyan.
Sabi niya twenty-one, hanggang thirty na yun.
What's that? What number is that?
Oh, ba't nagbalik ka na?
Oh, galing.
Wow!
<laughs>
Count it.
Ba't nagbalik ka na?
Ayan na nakikita yung kabila.
<laughs>
Ano pa
<laughs> Uh.
Five.
Two plus five.
Five equals how many?
Ba?
Seven.
Ah,
Ah,
Seven.
okay.
Oo,
seven.
How about this one?
tama.
Count it.
Seven, no.
Uh, and the
Oh, four
Four plus
four, four plus
plus five.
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 Nakikita yung four lang.
Four and five.
Four plus five.
four plus five.
How many is this?
How many? How many count?
How many?
Binibilang pa.
Count it.
<laughs>
Wow.
Ano tatanong ni Kuya Ervin ako?
How, how about Andres?
<laughs> Nakaganayan. Hindi ganayan. Hindi ganayan at naka,
Oo,
Ay, how about this one?
nakaganayan. Oh.
magkakadikit.
How about this one?
How many is this?
Magkakadikit. Oh, no, nalito na sa inyo.
Alam mo, ang bata ko pag sa unay visual pa, visual.
Mm.
Ah.
How many is this? Count.
Ay, kahit naman sa inyo, ay, ilan ito?
Mm.
Ayan, ilan ito?
<laughs>
<laughs>
Magkakadikit yun.
Oh.
Parang tricky question nga.
Iya.
<laughs> How about this one, Andres?
How many? How many?
How many?
Wala.
<laughs> Three.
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 Say three.
This, this one.
Oh, what number?
What number is this?
E. That's letter E.
Letter E.
Not a number.
E, letter E.
Oh.
<laughs>
Oh.
Oh, very good.
Oh, number.
Nine. That's nine.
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 How about the other one?
Birthday.
What's this? What?
What's the color?
White. Oh, very
White,
Ay, white na.
good.
galing.
Okay, what's the color, Ai?
What's the color?
Tito wearing what color?
Wow. Ay,
How
Pink.
about
How about Tatay?
about Tatay's
tatay?
Tatay.
t-shirt? What's that? What color is that?
Blue.
Blue.
How about this one?
<laughs>
How about this one?
How about this one? What color?
Color.
Two.
What color is that?
Oh, very good.
Green. Very good. Galing naman ni Andres.
How about the plate? What color is this? The plate.
Color.
Color.
Wow.
Gawa medyo na wrong grammar sa iyo.
White.
Na kaya nalilito. Oh, wrong grammar.
What color is this?
<laughs>
Ai?
The necklace of Tito.
Wow. May pa-flex. Ano yun?
<laughs>
What color?
What the color of uh, Tito's uh, necklace?
Uh,
What color?
what color?
Zero nine
What
What
three eight
color?
color?
six one eight.
Gold.
Yeah, yellow.
Gold.
Gold.
Yellow daw.
Yellow.
<laughs>
Yellow.
What color?
Yellow.
How about my watch?
Yellow. Wow.
Oh.
Oh.
What?
What color is this?
What color?
This one. What color?
Andres, Andres.
Black.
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 Uh,
Pinahirapan mo pa yung skin mo na
<laughs>
How about, how about Tito's teeth?
na
Malilito.
oh, Tito's teeth. Tito's teeth. What color?
What color?
Teeth. Red.
Ay, lips, lips yung makita, lips.
Red. Ah, uh, what color?
Yeah!
Yellow.
How about Tatay's teeth?
Yellow.
How about Tatay's teeth? Pakita yung teeth mo.
Yellow daw yung
Tatay's teeth.
Yellow.
Oh, look at Tatay's teeth.
Yeah, very good, Andres.
Yellow.
Yellow.
Bye.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye, Andres.
Say bye-bye, Tito.
Bye-bye, Tito.
Bye-bye.
Kaya naman biscuit ni Bobby, ma'am.
Up na daw.
Biscuit ni Bobby para di ko rice yun.
Daddy up. <laughs> Akit na daw sa taas.
At yun eh, ano nga yun?
At pabalik na po kami mga kadilag.
Ayan, pauwi na tayo mga kadilag.
Uwi na. <laughs> Sila Bobby tulog na.
So, mm. Okay, let's go.
O, pagtago niya na. Let's go.